Sabi niya, ate, kasi may lalabas po, may iba tayo may sulat. Di po namin alam kung sino yung lalabas.
Hanggang dyan na lang ate, bawal na. Dito na yung paalamanan portion. Hindi na pwede sa taas. Hanggang dito na lang po kayo. Babay portion na. Yes po, mga bata. Kayo po ay pwede. Pero mga bata po, hindi na po pwede. Bawal na po. Uy, ate, bakit umiiyak? Saglit na lang yan. Ingat po. Salamat po. Wala akong signal eh.
Ingat po sa pag-uwi. Thank you po.
Ingat po sa pag-uwi. Salamat po.
Ingat po sa pag-uwi. Ingat. Thank you po.
Thank you, thank you po. Naku, sila ate, saglit lang yan. Mabilis lang yan.
Bakasyon na tayo.
Magbabakasyon na kayo. Malapit na rin naman. Kami nga wala eh. Di nga kami umuwi. Wala nga kaming visiting day. Kayo meron.
Ingat po sa pag-uwi.
Oh. Salamat po. Ingat po kayo sa biyahe. Oh, uwi naman ng December. Ilang buwan na lang. <laughs> Kami, hindi kami umuwi nun. Wala kaming uwian ng December at ano, ma, bagong taon, Pasko, wala. Wala kaming visiting day. Kasi nasa Santa Mesa kami. Pero kasama namin si Father. <laughs>